Daddy, ano ba yung sworn declaration?
Yun nga, yung ano, parang sinumpaang salaysay, parang ganun. Kaya lang itong inaano sa BIR, meron na silang format, di ba? Na iaano mo na lang, sasubmit mo na lang, papanotaryo mo.
Sasubmit.
Ilalagay mo na lang doon yung detalye mo base doon sa requirement nila sa BIR.
So, sino yung dapat magpasa ng sworn declaration?
Diba? Yung kayo, mga seller, magsasubmit kayo ng sworn declaration sa BIR. Dapat nga yun kasama ng ano yun eh, nung magpapa ano ka, certificate of registration, dapat same time na nag-submit ka na rin. Pero kung hindi pa, pwede ka naman mag-submit din. Kasi nga, nung una.
Eh, kung makaka less than 500K ako, kailangan ko bang mag-sworn declaration?
Yun nga yung nagsasubmit ng sworn declaration pagka hindi ka mag-exceed sa 500K.
Eh,
Yun ang ano, oh.
dapat magpasa nun.
Dapat magpasa ka ng sworn declaration.
Kung tingin mo, hindi ka makaka 500K,
Kailangan magpasa ka ng sworn declaration.
oo, yung 500K na yon is all platform yon. So, kung marami kang platform is pinagsama-sama yon.
Oo. Dapat.
Oo.
Oo, kasi iisa lang naman ang TIN mo, di ba? Iisa lang yung ginagamit mo eh. Income kasi yun, withholding tax kasi.
Hindi lang yung 500K, hindi lang income ng isang platform. Sama-samang platform yun.
Oo, kasi ang itatax yung kita mo, yung i-withhold kasi, withholding tax, yung kabuuan mong kita, hindi lang dun sa isang platform.
Okay. Pero dyan sa sworn declaration is merong nakalagay dyan na option, may dalawang option dyan.
Ano nakalagay?
Kung less than 500K ka, check mo yon or i-mark mo yon. Then kapag exceeded ka sa 500K, i-mark mo din yon. Ano ibig sabihin nun?
Hmm.
Kailangan ba kapag 500K, tingin ko makaka 500K pataas ako ngayon.
Eh, may option. O, de check mo na. O, de check mo na, de submit mo. Pero, pwede ka rin naman, di ba sinabi nga nung online platform, pwede ka na hindi mag-submit. Kasi automatic, pag di ka nakapag-submit, ibig sabihin, aminado ka na na more than
O, yung ano, exceeded sa 500K.
first time,
Pag nag-exceed siya sa 500K,
kung mag-exceed ka, pwede ka namang hindi mag-submit kasi nga automatic, nakalagay doon sa rules, automatic. Pag di ka nag-submit, ituturing nila na mag-exceed ka sa 500. So, mag-withhold na si
platform.
platform ng 1%. Ngayon, kung nag-submit ka, hindi sila Magwi-withhold. Ngayon, pagka nalaman mo nga na since nag-submit ka, kailangan mag-submit ka ulit na nag-exceed ka. Kaya merong option na dalawa. Yung isa mag-exceed, yung isa hindi. Kasi pagka nga sumobra ka, kailangan ipaalam mo ngayon sa BIR na sobra ka. Pero kung hindi mo pinaalam before, tinuturing na nila na more than ka. Oh, yun yun. Kaya kailangan mag-submit ka kung tingin mo hindi ka aabot doon sa 500,000 na threshold. Ngayon, kung alam mo namang ano, kahit hindi ka mag-submit kasi si platform na mismo nagsabi, pwede, hindi ka na mag-submit kasi automatic magwi-withhold sila ng 1%. Ngayon, kung nag-submit ka, binigyan mo ng kopya din si platform na nag-submit ka, pero na-monitor nila sa doon sa within the taxable year na nag-exceed ka, kailangan mag-submit ka ulit. Ipa-plug ka nila, kailangan mag-submit ka ulit ng sworn declaration na nag-exceed ka para sa susunod na taxable year ay meron yun ang pagbabasehan, exceeded ka.
Oo,
Ngayon, kung doon sa within the susunod na taxable year, 2025, halimbawa, ay hindi ka naman nag-exceed, magsasubmit ka na naman ng panibagong sworn declaration na hindi ka umabot doon sa threshold.
Sa 2025.
So, doon ka na naman mag-uumpisa ngayon. Ganun lang yun, paulit-ulit lang na cycle yun.
Every year.
Yun na nga yun, yun yung illustration.
Meron dyang example. So, si seller is nagpasa siya ng
Kasi ng 2024, March 2024 lang siya nag-ano. Kasi yun lang yung implementation eh. Kaya doon siya nag-umpisa, doon sa illustration na to. Ngayon, nag-submit siya ng sworn declaration na hindi siya mag-exceed sa 500,000 threshold. Kaso, nung mag-August na, nalaman niya na lumalagpas na pala siya doon sa 500,000 threshold. So, kailangan mag-ano na naman siya, mag-submit siya ng bagong sworn declaration. Kasi nga, may nauna siyang isinubmit na sworn declaration na hindi siya mag-exceed. Oh, yun. Kaya kailangan mag-submit. Pero gagawin mo yun bago yung susunod na taxable year.
Paano?
Oh, which is in this case, January 20, 2025. Pero yun yung nakasulat dito sa an illustration na to. Tapos ganun ulit. Pagka doon sa taxable year na 2025, nakita mo na hindi ka na naman umabot doon sa threshold, magsasubmit ka na naman ulit. Ganun din ng sworn declaration.
Okay. Eh, paano nga?
Bago ulit yung January 20, 2026. Kasi nga, ang susundan ulit nung operator, yung isinubmit mo.
Eh, kasi meron doon sa sworn declaration, doon sa number 3. Ano yung sinasabi doon? Na kapag nag-exceed ka ng 500K at nag-sworn declaration ka na hindi ka mag-exceed ng 500K, ano mangyayari? Pag nag-exceed ka na?
Oh, de wala. Pag nag-exceed ka na, de oh, mag-oobliga na si platform na mag-withhold ng 1%.
Biglaan?
Eh, tingin ko, oo. Siyempre, de, basta yung hindi niya nakuha sa'yo, eh, kukunin niya yun. Yung pagkatapos ng threshold. Ang ano lang dyan, mag-uumpisa lang yung withholding tax after nung 500,000 threshold. Di ba? Ang tataksan niya lang dyan, yung ano, pagkakaintindi ko, ha? Yung ano na yun, threshold na yun.
Ah.
Oh. Tsaka huwag kayong mag-alala, pagka ang BIR sumobra ng collection, binabalik nila yun. Para sa ano lang yan, sa mga empleyado, pagka di ba, kami, katulad ko, kinaaltasan ako ng tax. O pagka end of the taxable year, nire-recompute yun ng BIR kung magkano ba dapat yung naging tax ko sa buong taon. Ngayon, pagka yung iniremit ng company ko, sobra, binabalik nila yun. Ganon din sa inyo. Ganon din mangyayari dyan. Magkakaroon ka ng ano, ibabalik din ng BIR yun. Hindi naman ano ang BIR sa ganyan.
Ah.
Mo-monitor din nila yun.
So, kung may mga questions pa kayo, huwag mahiyang magtanong, mga mom, mga kaayon. Thank you sa inyo.